Ayan, kung gusto nyo kumain ng mga kambing dito sa Shara Food Hub. Ayan. Along, anya ito yung parte man? Yung barangay?
Naguidayan, Bantay.
Ah, Bantay, oo. Ayan. Ito, kilawin. Ayan. Sawa tayo sa kilawin kambing ngayon.
Oo.
Ayan.
May kaldereta.
Oh, ayan, may kaldereta. Ayan, yan yung mga Ayan, mga exotic food dito.
Papaitan.
Kaya dito na kayo kumain.
Taga saan po kayo?
Manila. Pero taga Narvacan kami.
Narvacan, dami dito.
Oo, pupunta kami.
Pulis ng Narvacan, dito.
Ha?
Lahat kambing.
Oo. Ayan. Ayan. Yan ang mga specialty dito. Yan, yan. Kilawing kambing. Ayan, kain muna tayo. Nandito kami sa Bantay. Ayan. Ayan, papuntang Vigan yan. Ayan naman ang papuntang Manila. Ayan. Ganda ng tanawin dito, oh. Ayan. Ganda tanawin. Ayan, kasama ko yung aking dalawang assistant. Yan, si Edwin, Simon, wala si Enric. Busy sa kwan, trabaho.
Ano pangalan ng vlog mo?
Yan, oh, ganda loob. Yan. Ganda pa rito, simple. Yan. Malamig, hindi mainit. True and true. Ayan.
Di mo yung bagaya? Apa di mo yung bagaya?
Yan, kain muna tayo. Ano pa kain na? Yan, isang ito ba? Sitaw. Pati mo yung tubig. Ya, pati mo. Ano si Papay pang loob? Ano ba mo?
Kanino?
Natin.
Papaitan. Masarap dito. Yung mga bumibiyahe papuntang probinsya, dumaan kayo dito sa Sierra, along highway. No? Kuya, magapunat ka na. Ha? Magapunat ka na. Sili. Buhay din kami nga. Dikit di may ha? Ha? Talaga ito? Ha? Meron? Oh, tama-tama yan. Ang take out ka dyan. Doon niya. Doon lang. Niya. Hindi ko pahinga muna.
Bye.
Ha?
Tapos kaldereta.
Oo, nga maraman ng amin yung
Boss, awan ti kalding ti papaitan. Ano yung adda ti baka no kaya yun?
Nga ta?
Papait ti baka.
Oh, baka pwede ko pang hingin to. Meron pa ba kayo nito? Meron pa?
Kambing po yan. Nasa sa inyo po. Pero Marami po.
Hindi, meron pa? Marami pa? Mamaya ko, magte-take out ako.
Mga ilan po? Para sabihin ko doon na.
Mga kahit
Ay, latag ko, ma'am.
500. Limang order.
Kaya, ay, ngayon po, gelatin, ano, yura yun.
Yung may-ari dito, binigyan, binigyan kami nun.
Oo, Sinabi nga sa akin, kaya naalala ko nila.
Oo.
Para ano ko po.
Alam mo, hindi ko napansin na umiinom sila noon, pero kung alam ko na umiinom sila, bibigyan ko ng alak sila, painumin ko sila eh. Pero ang ganda yung offer niya sa akin na hindi isama sa bayad niya. Sir, sabi ko, gulat ako eh. Kaya nga bumalik kami, lumagpas na kami dito eh. Kaya sabi, balik, balik.
Marami nga nagsasabi hindi lang napapansin.
Oo, maganda. Yung mga kinakain namin iba, sabi ko, mali-mali ito. Ako, ito maganda kasi true and true. Malamig eh. Mag-order ako.
Saglit lang po, Magpapaano ako yung
Take out. Pero kung meron kayo nito na bibigyan sa akin, na the best.
Meron po.
Ah, sige, bigyan niyo ako. Yung pamangkin ko, ang nagturo dito. Madalas daw dito.
Marami po dito mga turista.
Oo, sabi niya, "Kel, doon ka kakain." Yan, sinama kami dito. Ay, babalik. <laughs> Galing. Sarap. Sarap ng kain, kambing. Purong-puro ang kambing, lambot. Oo. Ayan, kilawin kambing, lambot.
Sarap. Sarap. Oh, kain kayo.
Naimas.
Tama, tama, Puro kambing.
Naimas, ito, kalding, kata. Naimas.
O, masarap, ano yan?
Mayat ti luto da.
Ito, kakain sila. Ito, nadaanan kami nila Francis. Si Mero, papuntang Vigan.
Mayat Mga kami.
Ha? Mangitiyag kami doon. Dami nga namin.
Take out ka rin ito, ko.
Hindi, nagpa-take out ko. Marami ako ini-take out. Kilawin saka yung ano, yung tawag, sinampalukan.
Tara, sulbot kami tuloy na rin.
Wala, hindi kayo pinapara ng mga checkpoint?
Diyan, dami hinuhuli, pero di kami hinuhuli.
<laughs> O, sige, ingat kayo.
Basta ang kag-overtake ti kwa kanan.
Oo, huwag ka mag-overtake sa kanan. Oh. Sige.
Gwapo nyo. <laughs> Sige ka, ingat.
Yan, ikot tayo. Ganda, pwesto. Yan. Simple. Simpleng tsubugan. Sarap, busog kami. Ayan, oh, likod pa ng ano. Na? Na? Tissue. Ah, ganda, ganda yung pwesto dito. Fresh air. Ayan, oh. Kita niyo, likod ko. Ayan. Sarap kumain. Busog. Ayan. Simple lang. Ayan, kung kailangan nyo ng ito, oh, libreng dahon ng pangkambing, sampalukan. Ayan, oh, mabulaklak. Ayan, oh, masarap na pa halo sa mga pagkain. Ayan, paikutan ko kayo. Ayan, oh. Kaya yung mga mahilig sa kambing, dito na kayo pumunta kumain. Sarap. Nasa highway lang ng Bantay. Siara Hub. Sanardo, shout out sa'yo sa Hawaii. Ayun, oh. Sarap kumain dito, kambingan.
Busog. Busog. Maganda yung ano nila.